Hello guys! Ito ang mga kids. Punta kami ngayon sa beach.
Kasama ako sa kids.
Ayan, nag-almusal sila para hindi magutuman sa biyahe.
Kasama si Dad.
Ito pang anak ko guys. Ito ang sponsor sa pagkain sa beach.
Kids din.
<laughs> Naubos ng money niya sa... <laughs>
Ayoko na magbakasyon.
Ayaw na daw niya magbakasyon. Ibang pa, iba pang pasalubong. Iba pang gastos dito. O ngayon, mag-beach pa kami. Siya ang sponsor sa gastos. Nagpalitson pa siya. Marami pa siyang pinaluto.
Later. Later, may lechon po ah.
Ito, apo ko guys, si J P.
Hello.
Hello.
No.
Bakit parang lonely?
Hindi ako, ako lonely. It's just,
Just ano?
nano ko na, nano na ako sa spaghetti.
Na, ano na?
If you want, ayaw mo na?
Nagsawa ka na?
Hmm, kainin, ilagay mo lang dyan, kainin namin yan mamaya.
Marami kasi. Kumain kayo ng marami para hindi kayo gutumin sa biyahe.
Wag mo lang pilit. Wag mo lang pilitin. Masakit ang tiyan mo. Kainin mo yung pagkain ng mate. Hello, guys.
Ito guys, oh, yan ang sponsor namin. Ubos ng pera niya. Ayaw na daw niya magbakasyon kasi naubos ng money niya.
Ito na lang. Ito na lang. Huwag na lang ito.
Yes po.
Ayaw mo na sa spaghetti?
Wala, ayaw ko ng spaghetti.
Kainin mo yung kay mate. Ayaw niya din daw.
Tinapay, gusto mo pa?
Ayaw na niya.
Excited.
Gusto ko ba na tinapay?
Han, butang ira ko Nutella, han. Ay, gusto niya na.
Ako na po ang nagastos. Ako pa din ang magawa.
<laughs>
Akin na yung ano, kutsara. Hello, guys.
Marami pa siyang gasto sa akin, guys.
Ito yung gusto ko.
Iba pang pasalubong.
Ito yung gusto ko.
Ah, ito gusto mo. Ito pala ang gusto niya.
Ay, sis.
Hindi siya nagsasalita.
Ay, hindi. Bakit hindi nagsasalita?
Ikaw ba po kasi naglagay agad eh.
Ay, I'm sorry.
Ay, gusto pala niyang biko.
Oh, anak, kumuha ka ng, ano mo doon ng kutsara at ng ano.
Kutsara.
Ito guys, oh, sarap. Biko.
You want biko, ate?
Marami pa kami niluluto doon sa kusina.
Mm.
Ay!
Iba-ibang putahe. Meron pa kaming litson mamaya. Gastos lahat ng anak ko. Nagbakasyon siya, ubos ang money niya.
Tapos katulong pa rin ako dito.
<laughs>
Maghugas pa rin akong plato.
Ah, anak, kumuha kang plato.
Ito, ito, ito. Ano, ay, G P O. Yung, oh.
Ano ba yan?
Hmm?
Ano ate?
Parang gikabuhi ko nagtanaw sa kuan. <laughs>
Ang lami.
Bigyan mo siya.
Gusto pala niya ang biko, hindi nagsasalita.
Eh, dami niya naman. Maghugas ka ate ha. After ng ano.
Paborito nila to, ma'am.
Ah, sarap yan.
Akala ko nagkain si Vanessa kanina.
Hindi.
Ah, okay. Coming. Nag-orange na siya?
Ang batang mukhang kain.
Muscle, muscle lang.
Puro muscle ang pisngi.
Ayaw siya kumain ng marami ngayon kasi reserve daw ang tummy niya sa litson mamaya.
Pero nakadalawang putahe na.
Reserve daw mamaya sa litson.
Ano yung putahe?
Hmm?
Ano yung putahe?
Putahe.
Ah, ikaw na mag... Ano nito paghiwa ko
Eh, eh, ipa-explain na mami, ipa-explain ng mami mo ano yung putahe.
Ito. Na, dali, good na. Dali, good. Ito ang kapatid. Mang, video good, mang.
Ito rin ang ano ko, youngest ko.
Ito ang kapatid kong walang ambag.
Walang ambag.
<laughs>
Ito rin ang ano ko. Sponsor yan silang dalawa. Sponsor sa gastos.
Tapos tagaluto, tagahugas.
Sila pa tagaluto, sila pa tagahugas. Tagakain lang kami.
Eh?
Magbalik na naman abroad, mag-ipon.
Mag-ipon na pod ko.
Pag bakasyon nyo dito, tapos ng bahay nyo.
Diretso na house blessing, be.
Sana lang.
Oh, house blessing na naman.
Sana all.
<laughs> House blessing.
Sana all.
Gastos na naman yun.
Siyempre. That's life. That's why we need to earn money.
Work hard. Chew your food.
Work hard. To your food.
<laughs>
<laughs>
Thank you for watching. Mag-ready na kami.
Thank you for watching.
Punta kami ng beach.